Isa sa mga solusyon talaga ay pababain ang kuryente. kapag mababa ang kuryente, magsisipasok ang mga mamumuhunan dito sa ating bansa. Tayo kasi sa Asia, ang pinakamataas ang rate ng kuryente. Bakit? Pati yung pinagnanakawan ng kuryente, ang nagbabayad ay yung mga consumer. Pinagnanakawan ng kuryente, ang nagbabayad kami? Yung mga jumper. Sabi ng Amiral uh, ko, eh kinakailangan bayaran po ninyo. Bakit namin babayaran? Eh kasi po, system loss. Isinabatas nila yun. Nakasulat yan sa billing ng kuryente ko. Nakalagay sa billing ng kuryente, halos 6%. 6% ang system loss na hindi mo ginamit pero bawat tao na gumagamit ng kuryente sila nagbabayad. Babayaran mo. Bakit naman kami magbabayad? Hindi naman namin ginamit. Dalawang klase yung sinasabi nilang system loss. Isang technical, isang non-technical. Yung technical, halimbawa pumuntok yung transformer o nasira yung metro nila. Mga technical na bagay ito. Yung mga technical na bagay na yun na pagkawala ng kuryente, sa atin ipababalikan yun. Ang pinakamasaklap doon, RDR. Yung non-technical, eto na yung pagkakamali ng accountant ng uh, distribution utility. Hindi niya naisulat yung tamang gamit siguro. O yung bookkeeper, nagkamali ng kanyang uh, entrada sa kanyang libro. At saka yung napangaraming mga magnanakaw ng jumper, tayo pa rin ang magbabayad. Sabi ko, anong katwiran ito? Halimbawa, meral ko, Bago pa kayong magpasya na pumalawot sa ganyang klaseng industriya, alam nyo na na merong system loss. Yan ang nature ng industriya. Pero kahit alam ninyo na may mawawala, dapat legitimate business risk. Si Lahat man. ng negosyo may risk eh. Ultimo sari-sari store may risk eh. Ito lamang ang negosyo na walang pangalan. Kaya hindi siya kumukuha ng pulis na magbabantay nung jumper. Bakit pa kanya kukuha ko ng bantay at pulis? Gastos lang yun. Ito e tal naman ibinabayaran yun. E anong effort ng mga mambabatas? Inilalabang ko sana, pero sinasabi ko sa'yo, napakahirap lumaban sapagkat marami kang kalaban. Pero merong nakalagay sa batas na kapag halimbawa yung aggregate o pinagsama-samang consumption halimbawa sa isang subdivision, umabot ka ng 500 kilowatt, pwede ka nang kumawala do sa captive market ng Meralco. Ang tawag sa'yo ay contestable market. Pag naging contestable market ka, pwede ka ngayong humingi ng retailer mo other than Meralco. May mag sa sa'yo mas mababa. Alimbawa, sa subdivision ko, okay, RCR, nakita mo na 690 na pala yung total na consumption na subdivision natin. Pwede tayo ngayong kumawala sa Meralco. Pwede pala? Pwede. Paano? Pupunta tayo ngayon sa ERC. Pwede silang pagpapunta ng representative representative Pwede rin namang tawagan natin, Madam o Mr. ERC. Napatunayan po namin dito sa aming komunidad, yung total na consumption ng aming mga kabahayan, eh lagpas na ng 500 kilowatts. Yun ang threshold eh. Ngayon, nasa na po ba yung mga retailer natin? Ito yung sinasabing ARCOA. Ito yung Retail Competition and Open Access. O hindi lang pala Meralco. RALCO. Meron pala mga retailer. Merong retailing. retailer. O limbawa, la, paglapit, sabi niya, Mr. RDR, magkano bang average na bayad nyo sa Meralco? 11 pesos per kilowatt hour. 8.50 po sa amin. O, makakatipid ka o hindi? Makakatipid. Makakatipid ka. Ang buong akala ko, buong buhay ko, kung ha? 41 years old na ako ngayon, meral ko lang as supplier sa NCI. Meron ng retailer nasa batas yan. Pagkatapos, nagsanib ngayon dalawa o tatlong komunidad. Ang tawag naman doon, aggregation. Ang threshold naman yan, 700. 700 kilo. Kung so, nakita nyo ngayon, binagsama yung tatlo kasi magkakadikit kayo eh. Uh -huh. Eh, 1,000 pala yung aggregate niyo. Contestable na kayo. Ibig sabihin, hihiwalay kayo sa active market. Napak Sinusuri ko pa din yung universal charge. Ano naman ito? Kasi yung mga kababayan nating maraming pera kasi. Hindi na nila tinitingnan, ano ba itong universal charge? Sabi nila, hindi, huwag mo nang tingnan yan. Napakairapin ah. din din yan. Basta magparami na lang tayo ng perang pambayad para wala na tayong problema. Pero ako hindi. Inaaral ko lang tayo. Universal charge. Pati yung pinagkautangan nung dating NPC. Dati tayong national power kasi tayo ang nagbabayad sa pamamagitan ng universal charge. Yung consumer ang nagbabayad tayo utang? ng utang? nagbabayad ng utang. Taang. Eh ba't ikaw wala naman tayong utang? Ba't tayo magbabayad niya? Ang so, sabi ko, dapat yung PISAM na yan ang sisihin natin. Kung hindi naman sila karapat-dapat at hindi naman technically competent, sana wala na tayong utang, sana hindi na nagbabayad ang Pilipino. Pinahihirapan tayo niyang kuryente na, yun na napakaraming sinisingil sa atin na hindi natin napapakinabangan. Hanggat hindi mo na ibababa ang presyo ng kuryente there is a continuing violation of that law which was enacted 23 years ago. At pag nasolusyonan niyan, damay ang pagkain. Pag naibaba mo yan, yung negosyo ay pupunta dito sa ating bansa. Magkakaroon ng trabaho. Ganun lang kasimple. Kaya ang sabi ko sa iyo, ilatag natin ang mga kondisyon para sa ganun, magkaroon naman ng fighting chance na makipagsapalaran ang ating kababayan. Ano pang isang kondisyon na dapat ayusin? Yung corruption ng na